Magandang umaga po at live mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Linggo, February 23, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy na epekto ng Northeast Monsoon at inaasahan nga natin na sa mga susunod na araw ay lalakas muli itong Northeast Monsoon na maaaring magdulot ng posible po na malalaking pag-alon ng karagatan at medyo posible pa rin na medyo lumamig yung temperatura, partikular na sa may bahagi ng Luzon. Kaya inaasahan natin ngayong araw ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may bahagi ng eastern section ng Luzon, yung Cagayan Valley Region, Cordillera, Aurora, Quezon at Bicol. Samantala, nakikita nyo pa rin itong shear line. Ito yung banggaan ng mainit at malamig na hangin at nagdadala ito ng mga kaulapan. Makikita nyo dito sa may bahagi ng Palawan, malaki yung tsansa pa rin ng mga pag-ulan, lalo na sa may southern part ng Palawan. Gayon din sa malaking bahagi ng Kabisayaan, lalong-lalo na yung Eastern Visayas. Umiiral din, meron tayong easterlies. Ito yung hangin naman mula sa Karagatang Pasipiko at magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa area naman ng silangang bahagi ng Mindanao, gayon din sa may area ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, kasama din yung Sarangani area. Sa ngayon naman, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Base nga sa mga pinakahuling datos natin, ngayong sa mga susunod na araw ay maliit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, dito sa nalalabing bahagi ng Luzon at ng Mindanao, posibleng medyo mainit at tanghali pa rin yung mararanasan na may mga tsansa ng mga mahihinang pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Dito nga sa Luzon, at narito ang ating inaasahang magiging lagay ng panahon, malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan pa, lalong-lalo na sa may bahagi ng Cagayan Valley Region, Cordillera, dyan sa Baguio, may tsansa pa rin ng mga mahihinang pag-ulan, dulot ito ng amihan, gayon din sa may Aurora, Quezon, at gayon din sa may Bicol Region. Sa nalabing bahagi naman ng Luzon, inaasahan natin ng generally fair weather na may mga potential pa rin ng mga isolated light rain. Sa nalabing bahagi naman, itong area ng Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, kasama din itong Calabarzon at Metro Manila. Posibleng medyo mainit pa rin yung tanghali natin sa araw na ito. Agwat nga ng temperatura sa Laoag, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, nasa 21 to 29 degrees Celsius. Sa Baguio, 15 to 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila, maaaring umabot hanggang 31 or 32 din degrees Celsius. Sa Tagaytay, 21 to 28 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 24 to 29 degrees Celsius. At dito naman sa may Palawan, Visayas at Mindanao, dulot nga ng shear line ay malaki pa rin tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan. Agwat ang temperatura natin sa Kalayaan Islands, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, nasa 26 to 30 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Visayas, lalong-lalo na po yung eastern section ng Visayas ay makararanas din ng mga pag-ulan dulot ng shear line. Maulap na kalangitan naman sa nalabing bahagi ng Kabisayaan. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 24 to 30 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius. Dito naman sa Mindanao, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may mga tsansa ng mga katamtaman na sa kung minsan malalakas na mga pag-ulan sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, gayon din sa may Sarangani, Davao Region at Caraga. Ito ay dulot ng easterlies naman, habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay makararanas ng generally fair weather na may mga isolated o pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Ito ay dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Zamboanga ay 25 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, wala pa po tayong nakataas na gale warning, pero kagaya ng binanggit ko kanina, posibleng lumakas yung amihan. Kaya itong area, yung baybayin po ng Northern Luzon, posibleng magtaas tayo ng gale warning mamayang gabi o bukas ng umaga. Kaya tumutok tayo sa update ng PAGASA. Iba yung pag-iingat sa mga maliliit na sasakyang pandagat, maliliit na mga bangka, lalong-lalo na sa may northern seaboard or sa seaboards ng Northern Luzon, dahil inaasahan nga natin na sa mga susunod na oras, susunod na araw, ay lalakas yung pag-alon ng karagatan dito sa may northern seaboards, na lalo na ng Northern Luzon. Samantala, ang araw natin ay sisikat mamayang 6:16 ng umaga at lulubog, ganap na 6:03 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba-ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating website bagong.pagasa.dost.gov.ph, kung saan naglalabas tayo ng mga impormasyon, lalong-lalo na kapag meron po tayong mga thunderstorms, mga rainfall advisories, at iba pang mga impormasyon na may kinalaman sa lagay ng ating panahon. At live nagbibigay update mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed day sa araw na ito.